Welcome back to my channel, mga mare! So ayan na nga mga mare, magluluto tayo ng chicken binakol. So una, pipitas muna tayo ng buko. So ito talaga si Ilad na una pa talagang kumain at humigop ng sabaw ng buko.
No, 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 no.
So ayun mga day, nilaga muna namin yung manok kasi ano yan eh, Texas daw yan na manok. So thank you kasi na <laughs> nabalian niya ng paa at ayun, kinatay ng aking jowa. Kaya tuwa na naman ng mga walang makain, nakalibre ng ulam. <laughs> So ayun mga day, biakin na natin ang buko. So papa ko pala yung nagbibiak. So yan. Mm, napakasarap ng buko namin. Napakatamis talaga ng sabaw. Fresh na fresh. Kahit maliit lang yan. Huwag mo smulin kasi ang sarap-sarap ng sabaw niyan. Promise. Cross my heart. So ayan na nga, iipunin namin yung sabaw para pangsahog natin sa chicken binakol. Tapos yung laman din, ipunin din natin kasi ihalo natin yun. So ayan, biak lang tayo ng maraming buko. So pagpasensyahan nyo na kung voice over lang ito guys, kasi merong sounds, may background sounds yung aking video, baka ma-copyright tayo. So yan, ang, ang laman niya, oh, sarap-sarap tignan. So yan, napakadami na namin na-open. Yan, nakapile na dyan sa table. So yan, diba? Ang sarap. Sarap talaga mamuhay dito sa probinsya. Halos libre ang mga prutas, libre ang manok, hindi kagaya dyan sa syudad. Nako, lahat ng kilos ay bili. So yan. Napakahirap talaga ng buhay ngayon, napakamahal ang bilihin. Ano ba yan? Napakagulo ko mag-video. <laughs> So ayan ang mama ko ang mag, uh, tutulong maghimay ng, ano ba, maghimay, magkayod pala ng, ni, ng niyog, sorry, ng buko pala. So ayan, ano ba yan? Ba't may paikot-ikot pang video ko na yan? <laughs> Pagpasensya nyo na guys kung nahilo kayo. So ayan, gigisa na natin ang sibuyas. Inuna ng jowa ko yung sibuyas. Bahala siya, trip niya yan. So, sunod niya ang, ha, ang luya. O sige, dahil siya ang nagluluto. Mm, ayan. Ito kami sa likod ng luto guys, kasi nga wala lang, para maiba naman. Tapos yan, dami na naming naipong sabaw. Oo, may patingin-tingin pa dyan sa taas. Ginawa nga lang pala to ng papa ko yung kubo guys. Ano yan? Um, ha, ah, kugon. Kugon. So, napakatalented ng tatay ko. So, ayan, sinalang na namin.
Kumukulo na. Nilagay na rin pala namin yung sabaw dyan guys. So, yan. Halu-haluin. Ayan. So, haluin lang natin yan hanggang lumambot-lambot pa yung manok. Dahil, ano nga yan, Texas, Texas. So, yan. Pero napakasarap talaga ng native na manok. So, ako yan guys. Yan. Haggard lang yan guys. Pagpasensyahan nyo na. Tapos yan. Mm. Lagay na natin yung coconut meat. So, yan. Ilalagay natin yan para yan na ang ating ano, um, pinakasahog niya. Pinakasahog? <laughs> Hindi ah. Yan talaga yun guys. Chicken binakol nga eh. So, yan. Mm. Pagkatapos niyan, haluin natin syempre. Mamitas naman tayo ng sili, tsaka ng dahon ng sili. Ayan. O, diba, libre lang ang mga ingredients dito sa probinsya. Pitas-pitas lang sa paligid. So, yan. Napakasarap ng buhay. Tapos, hugasan na natin yan at ihalo. So, hinati ko na lang yung sili kasi isa lang napitas ko. Isa lang ang lumaki. So, yan. Naku, napakasarap talaga niya. Napakatamis at napakaalat-alat. <laughs> Ano ba yun? <laughs> Hindi, masarap siya guys. Malinamnam. Super. Tapos yun na, higop-higop na tayo sa ba. Nga pala guys, ilagay natin siya sa bao niya para feeling na sa restaurant tayo. O, diba? O, halo natin dyan. Para yan, feeling na sa restaurant. So, yun lang. Paalam guys. Please subscribe to my channel.